Good morning everyone! This is Princess here. Ito nga pala yung part two ng aking vlog dun sa Pacific Cove Villa. Pero teka lang, napanood mo na ba yung part one? Kung hindi pa, ilalagay ko na lang yung link dun sa comment section sa baba. Naku, kailangan mo nga panoorin yung part one para naman ma-enjoy mo tong part two. Tapos, ito pa yung bubungad sa'yo. Ang daming pagkain na talaga naman nakakagutom, nakakatakam. At hindi naman talaga halatang boodle fight ang gagawin namin ngayon, no? At itong design na ginagawa namin ngayon ay hango nga pala ito sa logo ng Pacific Cove. And shout out nga po pala kay Sir Archie kasi nga grabe, very creative talaga at talagang kuhang-kuha niya yung design ng Pacific Cove. And of course, ang Disney Princess nyo para naman may ambag ako, tumulong na nga rin ako ditong maglagay. Kaya ito na nga, sinasalansan ko na nga ng maigi itong pipino at habang ginagawa ko nga ito, pinagugutom na rin ako. At ito na nga rin yung pinakang bonggang nagawa kong boodle fight sa buong buhay ko kasi ba naman napakasosyal. So ayan, malapit na nga tayong matapos at grabe oh, ang ganda. At ang next ko namang ginawa ay ito nga talbos ng kamote. Nilagay ko na nga lang dito sa baba ng pipino para siya nga yung magsisilbing grass or damo. And fast forward, ito na nga yung naging outcome. At salamat nga po pala sa may-ari ng villa na si Ma'am dahil nga in-invite tayo para ma-enjoy natin ang kanilang villa na napakasosyal at moderno. Mukhang sosyal pero abot kaya. Ay, kain po pala tayo. Alam kong nagutom ka rin habang pinapanood mo to. At pagkatapos ng kumain ng Disney Princess nyo, aba, hindi rin naman ako papayag na hindi ko ipapakita sa inyo kung ano nga ba yung meron dito. Dahil itong villa na ito, pwede pong pang pamilya, pang group of friends, or kahit kung gusto mo mag-isa, kung ano man yung trip mo sa buhay.
To.
Pwedeng pwede ka dito. Pero bago ang lahat, dito nga muna tayo sa kabilang building. So dito naman, kung makikita nyo, may T V, may mic, may songbook. Kung gusto mong kumanta, mag-chill, lalo na pag sa gabi, pwedeng pwede po dito. Meron din dito silang kusina para kung gusto mong magluto or di kaya mag-ihaw, meron po sila ditong mga gamit. Ayan, meron na nga rin silang sofa dyan para naman feel at home ka talaga. At kung mapapansin nyo yung area, talagang malawak po siya. Hindi talaga tinipid yung space para naman ma-enjoy nyo yung pag-chill dito.
Unlocked. Okay. Wow! Ito naman.
At sa room na to, may dalawang bed na kung saan kasya po ang apat. At sa isang bed, dalawa po ang kasya. At pansin nyo ba yung kulay? Ang sarap sa mata. Minimalist lang.
Tapos, check natin yung C R. Of course. Alam ko naman ang hinahanap nyo lagi is C R. At meron silang cute na salamin. Hi! May hand soap na din. Try natin yung hand soap. Ah, okay. So, ayan. May hand soap sila. And another room naman ito. And uh, ito yung makikita nyo sa labas. Pwede kayong magmuni-muni. Ayan, perfect siya. Ayan, para makapag-relax sa araw-araw na hinaharap natin sa buhay. Perfecto. Para naman kahit papaano Makahinga-hinga naman ng maluwag. So, ito, ipapakita ko sa inyo yung room na kung saan napakalawak, maraming bed. And ito ay bagay sa mga group, like mga riders or mas marami, more than ten na mag, uh, i-stay. And yes, may mga extra foam. Ayan sila. Tapos meron po sa ilalim yung high-tech nilang doorknob. And grabe, ang ganda. Napaka-high-tech ng mga gamit dito. And pagdating sa safety, one hundred percent. And of course, ang kanilang duyan na kung gusto mo naman, dito lang chill-chill lang sa duyan. Meron naman dito sa upuan na pangmalakasan, aesthetic. See? Ayan. Yes, kung may mga question pa kayo, pagdating sa pag, uh, uh, i-in or pagpunta dito is just comment or just go in their Facebook account, Pacific Cove, and magsasagot naman po sila sa lahat ng mga inquiries niya. So, nakaka-enjoy dito in fairness. Grabe, nag-enjoy kami. Dumating kami dito kahapon. And ngayon, kinabukasan, anong oras na? Ayan, nakaka-enjoy siya. Parang ayoko na umuwi. Kasi ba naman ganito yung may stayan mo. Ang ganda. Napaka-kompleto na rin sa loob.
Hanggang dito na lang. Salamat sa iyong pagsama. Visit kayo dito sa villa ha. Bye!